Uber ako ngayon, Uber. Mag-Uber din ako mamaya, mukhang malakas ang biyahe. Diyan ka na sa gitna.
Oh, walang daanan doon.
<laughs>
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ayun na, oh, bayad mo. Hindi, flying kiss. Hindi mo lang nagbayad eh. Lugi, lugi negosyo dito. <laughs> Lugi negosyo, yan. Susundo naman ako kay ano, kay Kilalian. Yan. Pero mag-spray muna ako ng sasakyan. Yan. Matanggal lang yung mga snow. Tara. Grabe yung usok eh, no? <laughs> Nagsama yung init at lamig eh. Yan. Hugas lang tayo ng konti. Pantanggal lang ng mga snow sa ilalim tsaka sa paligid ng sasakyan. Yan. Grabe yung usok eh. Parang ang ano eh. Parang ang pumasok sa freezer. <laughs> Grabe eh, no? Yan. Matanggal lang to mga to. Okay na. Yan. Tatanggalin ko lang. Tapos sa ilalim, yan, no? Spray lang. Tigas eh, no? Yan.
Yun, pwede na. Natanggal na ng konti. Natanggal na yun dito. Nagastos ako ng four dollars. Ayan. Pero hindi pa lahat natanggal. Pero okay na yan. At least nakahinga ng konti sa yelo yung sasakyan. Ayan. Pwede na, pwede na. Grabe. Sombrero na ako. Sinara ko yung pintuan kasi kailangan isara mo yun eh. Pagka ginamit mo, buksan mo, tapos isasara mo ulit. Ayan. Ah, uwi na, ah, uwi na tuloy. Punta na tayo sa school nila Lian. Susundo tayo, tapos susunduin ko rin sila Dave at Dylan. Yan, medyo makapal kasi yung snow sa kalsada. Kahit malapit lang yung bahay. Yun, ano pa ba? Yun, tapos biyahe tayo mamaya ng Uber. Kaya ako rin nilinisan to para syempre presen-, presentable, di ba? Walang mga yelo-yelo sa mga handle ng sasakyan yun. Gas tayo. May promo ngayon eh, pagka nag-ano ka, premium, may libreng five dollars. Pagka naka, pag nakapaggasolina ka ng five da, ng twenty-five dollars, may libreng five dollars na ano, na points. Kaya magpe-premium tayo ngayon. Yan ang mga presyo ng gas ngayon, no? Regular one point four six. Ayan. Ang premium one point six six. Pero okay lang kasi may five dollars na libre naman yan. Kaya yun, tara, gas tayo. Okay na. Maglagay ako ng thirty-five dollars. Pagka nag, nag ano kasi, pagka parang kalahati na siya, nilalagyan ko na kagad. Ganun ang style ko pagka ano, pag winter. Pero pagka ano rin, pag summer, pero mas ano ko, mas chinecheck ko yung gasolina pag winter. Kailangan hindi bababa ng kalahati. Mahirap nang maubusan ng gasolina sa sa kalsada, di ba? Tapos maditch ka pa. Yung mahirap. Kaya yun, sundo na tayo. Yun. Nandito na naman tayo sa tiklupan session. <laughs> Sila ni nagtitiklop ng mga damit. At meron kaming mainit-init pang balita to. Ha? Yung mga taga-Canada dyan. Canada naman talaga. Buong Canada to ha. Panoorin nyo. Yung bagong balita na sinabi ni Justin Trudeau.
Yan ah. Mainit-init pa yan ah. Oh, may natutuwa na dito. Oh. <laughs> Natutuwa ka ba hindi? Kanino naman brief yan? <laughs> Hindi lang.
Hindi.
Eh, hindi. Ayan. Pero ano, siyempre, di ba? Kaysa wala, di ba? Sabi nga nila, kaysa wala. Tignan nyo ha, panoorin nyo muna. Ayan.
Laki pa naman kami butante.
Oh. Malamang, mami. Magiging citizen na tayo next year. Eh. Wow, citizen. Panoorin muna natin to.
For two months, starting December fourteenth, we're gonna remove the G S T, H S T from groceries. a hundred percent of groceries, all groceries.
Tuwang-tuwa ako. Doon.
We're gonna remove the G S T from restaurant meals, takeouts, fast food. Removing the G S T from beer and wine. Removing the G S T for essentials like kids' clothing, footwear, diapers, and toys.
Hop. Narinig niyo yan. <laughs> Tatanggalin daw yung ano, G S T ng two months. Two months siyang tatanggalin mula December fourteen to February fourteen sa mga iba't ibang produkto. Pero hindi lahat ha. Pero magandang bagay yun, di ba? Okay. Pakinggan pa natin si Trudeau. Saan ka natutuwa?
Doon sa babae.
Eh, <laughs> ba, ano yan, tignan nyo rin yung background ah, sa likod. Hindi, nakalimutan ko pangalan eh, kung anong posisyon sa gobyerno eh. Yung nasa baba, yung babae sa likod.
Sa finance yan eh.
Oh, ay, oo, siya ba yung sa finance? Ayun yata, yun. Nakangiti siya eh. Mukhang siya yung nag-suggest yata niyan eh. Yan, tignan niya.
All tax-free, removing the G S T and the H S T. Two months, Canadians are gonna get a real break on everything they do.
Oh, H S T pala. Oh, two months.
We also know that there's more we need to do, particularly for working Canadians. So if you worked in twenty twenty-three and earned up to a hundred and fifty thousand dollars, we're gonna be sending you a check for two hundred and fifty dollars in just a few months.
Oh, mga kaibigan, <laughs> narinig niyo. Mer meron pang road trip dito yung mga Pilipino. <laughs> Kasi bago mag-spring, bibigyan daw ng two hundred fifty dollars ah. Free money ba to? O ewan ko. Ano, comment na lang kayo kung free money kasi tax mo rin naman yon. Pero at least parang free money na rin, di ba?
Parang lang yan. Parang sa Pinas lang yan.
Oo, parang ano lang eh, ano yun? Parang ayuda, di ba? two hundred fifty dollars. Kung nagtrabaho ka no twenty twenty-three. Nagtrabaho ka ba?
twenty seventeen.
Oo, two seven, di ba? Basta twenty twenty-three ka, nag-file ka ng tax ng twenty twenty-four. Di ba? Makakatanggap ka ng two hundred fifty dollars. Di dalawa kami, meron kami five hundred. May pang road trip ngayon, di ba? Yun, ganun yun. Ano pa kaya yung mga ilalabas ni Trudeau sa ano, malap-, malapit na election? <laughs> Di ba? Kanya-kanyang tactic yan eh. Kanya-kanyang tactic ng ano eh. Pinanood din namin yung ano, yung reaction ng yung mga kalaban, no? Na ano ba sabi mo? Ano yung mga sinabi? Parang ano daw eh. Parang yung dating parang suhol nga, di ba?
Hmm.
Sa, yun nga, sa ano, sa botohan, tapos mala, sa, lalap, sa nalalapit na election, tapos ano pa yung sabi? Ah, yung iba daw, ah, bakit dalawang buwan lang daw, tapos malaking daw yung pera na mawawala sa gobyerno. Hindi lang namin alam kung gaano kalaki?
sixty.
sixty-six.
sixty?
Ay, six, parang ganun, six billion, parang ganun. Parang ganun. Ah, ano nyo na lang, double check. Kasi sa ibang balita yun eh. Ayun, parang, yung siyempre, yung mga kritiko, yun naman yung panlaban nila dun sa kabila. Pero wala kami kinikilingan dito ha, sa dalawa. Basta kami nanonood lang kasi hindi pa naman kami bu- botante. Pero pag naging botante na kami, hindi pa rin namin sasabihin kung saan kami boboto. <laughs> Sa dalawa. Basta, yan lang, binabalita lang na, eh, sinasabi lang namin yung mga nangyayari dito sa Canada ngayon. Ayan. Pero at least, di ba? Kaysa wala nga, di ba?
Oo. Tsaka maraming natuwa, di ba?
Kaysa wala.
Kasi magpapasko nga eh.
Oo, maraming natuwa na, yun nga, at least, walang tax, di ba? Walang P S T. Malaking bagay yun. Malaking bagay yun. Ayun. Panoorin pa natin.
The government can't set prices at checkout, but we can put more money in people's pockets. The Working Canadians rebate of two hundred and fifty dollars, which will be, uh, sent to people in April, is gonna give people that relief they need.
Ah, April na, mami.
And the tax break, uh, over the next two months is gonna help on the cost of everything as we approach the holidays, as we get into the new year.
April daw yung two fifty. Mm.
These are things that recognize that people are squeezed, and we're there to help. Money that will help people buy the things they need and save up for the things they want. And my final comment is that I really hope that all parties in the House get behind this so we can pass this quickly, so that Canadians can get this relief as soon as December fourteenth.
Ay.
Hindi pa pala, no?
Yun pala ang bagong balita. Ipapasa pa nila sa ano, aprobahan nila para sa December fourteen. Pero aprobahan niya kasi pag ikaw kumontra dyan, feeling ko lang. Tapos nalaman ng tao dahil hindi natuloy yan dahil sa'yo. <laughs> Di ba?
My goodness.
Hindi, di ba? Kunyari, ang tumutol dyan, si ano, di ba? Siyempre, yung mga tao, medyo <laughs> kahit sa Pilipinas mo gawin yun eh. <laughs> Ayun, matutut, ano yan? Matutuloy yan. Ayun, di ba? Ano, marami pa titiklopin? <laughs> Tiklupan session to eh. Ayan. Kaya, yun.
Ano ba yun?
Ano lang, pag kami nag, may bago uling ano, mga bali-balita yan. Sabay-sabay tayong manonood. Sabay-sabay tayong mag-analyze kung ano ba yung balita, ano yung maganda ba o hindi maganda. Sa inyo ba, maganda?
Pero yung mga yung interview sa Saskatchewan, tuwa sila, no?
Oo. Nanood din kami ng balita. Yung sa ano naman, sa tungkol lang sa Saskatchewan na, tuwan-tuwa yung mga, hindi naman talagang galak na galak. Kumbaga lahat ng in-interview nila, puro positive. Kasi nga daw, makakatulong. May mga in-interview pa nga student, di ba?
Hmm.
Mga student, iba-iba, iba-iba yung in-interview nila. Ah, yun, mga na, mga natutuwa kasi nga, oh, bawasan kahit papaano, di ba? Kahit kami, syempre, di ba? Malaking bagay na rin yun. Kaysa wala nga. Syempre.
Oo, paano yung G S T din, no?
Oo, malaki yung G S T. Alam nyo naman dito sa Canada, di ba, puro tax. Kaya yun. Tapos two months yun hanggang February fourteen. O, pagkatapos nun, balik na naman ulit. Ayun. Pero sa tingin ko marami pa yan. Bago mag-eleksyon, marami pang mga pagbabago yan. Marami pang ano yan. Yung mga, sabi nga dun sa ano, yung mga ano, yung mga tutol, ano ba? Tactics daw, tactics, tactics. Election tactics daw, sabi ng mga iba, yung mga tumututol. Yan. Mga election freebies na tinatawag nila. Yun yung sabi dun sa mga kanina, yung mga, ano yun eh, yung mga tutol. Yun.
Mga negative.
Oh, <laughs> mga iba. Magbasa tayo ng mga comment, no? Sa mga ano, tingnan natin kung positive o negative yung mga sinasabi ng mga Canadians. Magbasa tayong comment. Ayan. Ito, panibago na to, ah, ibang balita na to. Mahaba to eh. Pero dito kami nakakita ng mga comment.
He said he could almost measure.
Kasi dun sa isang balita, walang comment. <laughs> Tinanggal yung comment, no? <laughs> Tinanggal.
Hmm.
Ito, basahin natin. Ayan na, sabi niya. Sabi ni The Lamp, we would rather him announce him stepping down. <laughs> So, dami din naman nag-like eh.
three hundred eighty-three.
three hundred eighty-three yung nag-like eh.
Right. And he can, he can keep his rebate. Marami talaga yung mga ano, no? He's afraid of getting goals for his... Oh, ang dami. Ito pa isa, sabi oh. Bribing us with our own money like we're so poor and have no pride left. Ayan ah. Hindi kami nag-ano yan ah. Binabasa lang namin ah. Oh, dami oh. Ito pa, sabi sa, the only announcement Canadians want to hear from you is that you're either stepping down or calling an election. Nothing else will suffice. Sabi niya. Bribing for both will not work. Too little, too late. Oh, di ba? Dami rin, no? Ba't wala akong nakikitang positive? That's our money. How bad is Canada become when you can't afford food? Oh. Ah, sabi pa, Trudeau needs to remove G S T and H S T on all utilities bills. Oh, wala na tayong, wala nang kikitain yung gobyerno niya. Oh, Loblaw. Hey, Loblaws, this doesn't mean you can take advantage of this <laughs> raise your price even more. <laughs> Wala, parang wala yatang ano. Wala.
Ayun, meron naman.
Saan?
two hundred fifty bucks. Wow, that should buy two bags of essential groceries.
Oo nga, ito. May nag-like naman, nine, oh, di ba? May positive din. two hundred fifty bucks. Wow, that should buy two bags of essential groceries. Ano ba to? Positive o pang-asar? Parang pang-asar din eh. <laughs> Ayun. Wala, sabi bribe, ganon, bribing. Parang ano, walang, oo. When he is gone, the best. Wala. Wala. Wala, oh. Puro ano, parang mga negative. Ayun sabi? Elon Musk, please send Trudeau to the Mars. Kulit ang mga comment eh, yan ah. Eh, yun talaga eh. Marami, marami, maraming ano, may, ano, negative comments dito. Kaya doon sa isang balita, tinanggal na yung comments eh. Pero, eh, ganun talaga eh, nagbigay eh. Siyempre kung ikaw, sabi nga nila, two months, okay na rin kaysa wala, no?
Diba?
Hmm? Okay na rin kaysa wala. Di ba? Tatanggi ka ba sa ano, sa grasya?
Sa gosh. Lumapit na nga eh.
Oh. <laughs> Di ba? Yun lang yun eh.
<laughs>
Ano, ano, nagpapakaano lang kami, baka sabihin nyo, maka liberal kami o ano, maka Trudeau kami.
Sabihin mo, mukhang pera. <laughs>
Mukha kami pera pero
Totoo.
Oh, pakatotoo ka lang. Merong binigay eh. Meron siyang ibibigay, di ba?
Kaya nga, hindi naman kami nanghingi.
Hindi naman, hindi mo naman hiningi, hindi mo naman pinilit. Ibibigay naman.
Pero di pa sure.
Oh, di ba? Kaya, yun. Tanggapin mo lang. Oh, kung ano meron, di ba? Tapos, yun, yun lang. <laughs> Wala kami masyado masasabi kasi di pa kami ano, citizen. Siguro next year, pwede nyo kami balikan na tanungin kung kung okay ba sa amin si Trudeau o hindi. Ah, ano, siguro nga pag na-citizen na kami. Pero sa ngayon, tanggap lang kami ng tanggap kung ano meron, di ba? Magpasalamat kung ano meron, di ba? Kung sabihin man nilang bribe o trick, eh, tactics, sabi gano'n nila, eh, okay na yun, kaysa wala, <laughs> di ba?
Ano? Tactic trick. At least may inabangan ka.
Oh, at least meron, di ba? five hundred. Itong April daw, April.
Ano yan, ah, bonus.
Oo, parang ano na lang yun eh, bonus na rin.
Christmas bonus.
Pero, mal- oh, parang gano'n. Tsaka malaking bagay yung five hundred. Kunyari, tatlo kayo, dalawa kayo sa family, five hundred. Medyo ano na rin yan. Malaking tulong na yun. Kunyari, magro-road trip kayo. Panggasolina na yun, no?
Oo, may mga anak na mga malalaki na.
Hmm, panggasolina na yun, tapos panggala na rin yun, pangkain nyo na rin. Maka, makarating na kayo ng ano nun, Calgary. Luto na lang kayo ng ano. Kami ah, kung magro-road trip kami, pang Calgary na yun. Luto ka na lang na adobo o kaya spam, di ba? Pero wala pa dun yung hotel ah, sa five hundred na yun.
Pero meron naman isang gabi.
O, isang gabi. Pero hindi.
May sukli ka pa.
Oo.
Hindi, meron. Ah, wag lang summer.
Two hundred. Huwag lang summer. Pero,
May dalawang gabi ka.
o kaya Airbnb, siguro. five hundred, medyo okay na rin. Malaking ano na rin yun. Tulong talaga. Eh, ah, titiklop pa to, itong isang to.
Uy, niluluto mo?
Abo, patay na yan kanina pa. Kinabahan naman ako.
Ano ko sa'yo may niluluto mo kasi may pag may
Hindi. Ayun. Ah, yun. Mamaya-maya tutulog na kami. Kaya yun, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo at ganun talaga. Oh. Baka kasi asa, sorry, marami magko-comment dito. Ah, ito mukhang pera, mukhang ano.
Practical.
<laughs> Oo. Mabalita lang naman namin eh.
Natuwa lang naman kami.
<laughs> Ito. <laughs> Ayun, maraming maraming salamat sa laging panonood. Yan. Comment na lang kayo kung gusto niyo yung
Sabi nga doon sa comment, pera din naman namin yan ah.
<laughs> Oo, sabi. Kung gusto niyo yung balita na yun o hindi, comment kayo kuya, and kung ano yung masasabi niyo tungkol doon. Basta kami, okay lang sa amin. Kasi ano rin, ano rin yan eh, biyaya rin yan.
Good news.
Kaya yun. Salamat at ingat kayong lahat. Bye!